dito natin yung lalabas ngayong gabi yan, ito yung lalabas pampasada, bawang yan, kinakabit yung pintuan yan, mamaya post natin to, yan yung ano yan, nakamags na yan, tapos may alulod, yan yung alulod yan, lalabas ngayon, yan, dito madilim na, yan, lalabas mamaya, konti na lang, yan, ayan siya sir sir, magay ka muna, yan yung may ari yan, yung mayari ng sidecar. Yow! Thank you po. Yan. Mayari, ano na pangalan mo? Ayan, si Christian, ano, bawang, pampasada nila. Yan, pang ano na to, pangalawang sidecar nila, pinagawa dito. ayan pa tatlo pa daw to, na ano, papagawa. Ayan. thank you, thank you, sir, sa pagtangkilig. Sir Christian, ang bawang. Ayan. Si sir Christian uh, magtatatlo pa daw napapagawa yan kaya thank you thank you po ayan para may post natin ayan. may nilagyan namin ng ilaw dyan sa so, ano stoplight yan naman yung bagong ano nya kasi maganda yan pag uh, sa, gabi may stoplight yan Ayan, okay, sige sir, pag may problema Ayan, matik Ayan, thank you sir ayan. sir Christian Ayan Okay. Ah, ano natin hanggang paglaba. Ayun oh. Conflict. Ano kanilang ano? Traffic oh. Ayan, nakamags na rin yan oh. Kamags. Ayan, uh. ano, bago natin fan. Mixed design, ayan. Mas maganda po pagka steady. Oh.